Yung pata sa huli ha. Pata sa huli at saka yung buto-buto.
Doon na lang, kuya.
Bete isa. Dalawa to.
Oh, di ano na yung tinda.
Yan, video mo yung pagpitas. Ito isa hindi nakakain.
Isang gulayan mo na yan. Ah, gulayan mo na.
Meron sa taas.
Ang ganda daw yung baboy.
Panay laman yun, wala yung taba. Unti lang taba na.
Ako mag-video, ikaw magpitas.
Te Joanne, eh, hindi ko abot eh. Yan. Ikot-ikutin mo lang, huwag mo hilain. Masira daw yan eh.
Oo.
Meron din naman kayong sitaw dun eh.
Yo, eh ano mo lang doon, hatid mo lang sa bahay doon ha.
Meron.
Sige.
Okay.
Yung pata sa yung buto.
Meron pa isa, Te Joanne.
Tapos, ay yung dugo dahil na.
<coughs> Walang pata. Walang pata.
Nakalista na kahapon eh.
Maraming, bago mailista yun sa'yo, ang dami na nakalistang pata pala sa unahan.
Wala nang unahan.
Hindi, sa unahan yung pata na nakalista.
Oo.
Sa huli, sa huli.
Sa uli daw sa kanya.
Yung isa wala na din. Sa likod.
Oh.
Siguro kung yung isa, bigay ko sa'yo.
Ayun daw.
Kung may ano. Wala naman atang ibang pata naglista. Si mama pata din eh. Yung ano ni mama doon.
Basta kay Lola Deli, dalawa.
Oo, dalawang unahan.
Okay na yan.
Ayun lang man, sige, na pa nag-ano ng pata.
Ikaw mamita sa'yo, no?
Ayoko.
Basta yung isa mo ha, pata ha.
Ah. Likod na lang yan.
Oo.
Yung kay ano daw, dagdagan. Dalawang kilo na daw sa kanya.
Sino?
Lori? Ito, ito, ito.
Ah, Lori. Sige, ate, kuha mo. Ang dami ka ng sitaw.
Dami pa, bunga ba?
Ang gaganda pa.
Dapat in...
Ayoko kasi nung nasa dati.
Hoy, dapat binidyo mo. At si madam, alam mo na.
Ito nga, binidyo ko na.
Ah.
Hindi pwedeng hindi. Hanapan ako ng video noon.
Oo. Yung pagtatanim nga namin kahapon, hindi ko na yan eh.
Sabi nga niya, ba't wala tong video? Ate, yan o.
Ito pa, oh.
Taas mo.
Uy, ito pa.
Taas mo yan o. Nasa baba.
Oh.
Oh, yung dugo. Yo. Kailangan kayo sa buto-butong dugo.
Ano?
<coughs> Hinapo na ako.
Hawakan mo nga ito, Ate Joanne. Hindi na kasya sa kamay ko. Ganda ng sitaw.
Ang dami, oh.
Buyag.
Wala, umalis kami.
Kahapon pa.
Lumayas kami.
Ay!
Di mo alam, lumayas kami.
Sa bus, sa bus pa lang may nakita kong tarpaulin nakalagay yan yan. Ay, ewan ko.
Dami namin sitaw, Kuya Ramon, oh. Dami namin sitaw. Yung iyo doon.
Bago pa lang.
Ha?
Baka may ano, sabi ni Mian, baka may dinuganin pa.
Ano?
Dinuganin.
Sino luluto?
Mian?
Ah, luluto sa...
Hmm.
Gusto ko, gusto ko nga kumain ng dinuguan eh.
Ngayon, ang dami nag-ano. Babae, nilagpasan mo to, oh. Oh.
Oo nga.
Pag may dinugan, dala niya na, John.
Isang kilo ka, Ate Mayan?
Oo. Tapos yung dinuganin.
Tap, ah, ilan?
Yun pa, oh.
Kalahati, isa?
Ang dami.
Magtitira din daw ako kala mama eh.
Kalahati lang sa dinugan.
Ang daming order.
Ganda ng sitaw ba?
Kaya ano, dalawang order.
Ay, may ano, uod.
Kaya nga pinitas ko na sa babae.
Hmm. Ay, tanggal.
Dahil mo nga, sunod-sunod.
Ganda nga, Kuya Ramon ah. Tignan mo, Tijo, ano, may panibago na. Cute.
Kaya nga, sunod-sunod nga yan. Oh. May maliit, may malaki, may pinakang bulaklak pa.
Ayan, Tijo, ano.
Naku po, nabinhian na.
Hmm. Kaya pa yan. Ayan, yan oh.
Ang dami dito, oh.
Hmm. Wait lang, wait lang.
Ayun, ang dami.
Antay mo ako.
Sige, ikaw na.
Ay, sus, ayaw umikot.
Ako na mag-awak.
Yun.
Ang dami. Oh my gosh. O M G.